Ayan mga idol, kabubog. Isang magandang araw na naman po sa ating lahat mga idol. Ayan, for today's video mga idol kabubog ay ginagawa kami ni Kabubog Louie dito sa aming gawaan mga idol. Ayan, maraming salamat sa mga viewers, subscriber natin, followers natin sa Facebook page na patuloy na nagpapagawa at naniniwala sa aming trabaho. Ayan, kay Boss John Corpus and Ma'am Irma Salvador Corpus. Ayan, shout out po sa inyong madam. Boss, maraming salamat. Ayan, mayroon po tayong project kay Boss John. Medyo may malaki-laki mga idol kabubog. Ayan, shout out po. Maraming salamat sa pagtitiwala, boss. At sa iba pong mga customer mga idol. Ayan, sa sinukatan ko pala kahapon mga idol sa malapit sa SM Fairview. Ayan, shout out po sa iyo, madam. Sa ano, kay Ma'am Sally, Palayan ng Bagong Silang Caloocan. Ayan, shout out po kami kay Ma'am Kuni kasama. Ganun na din kay Sir Hermie de Leon in Boss Tolets ng Kamangyanan. Ayan, maraming salamat po sa pagpagawa mga idol. Han, ang ginagawa ni Kabubog Louie mga idol ngayon, yun kay Ma'am Connie kasama. Ayan na po sa yung dalawang pinto ng CR mga idol kabubog. Yan ang gamit po namin dyan ay SF101 102 white. Tapos cladding, ayan, aluminum composite panel ang gamit namin, glossy white mga idol. Pinto po siya ng CR. At yung dalawang sliding mga idol, nandun oh. Dalawang sliding niya. Ayun oh, nandun. Reflective glass ang gamit namin mga idol. At shout out po pala kay ano, kay Architect Dan Manalang ng Meycauayan, Bulacan. Ayan, sisimulan na rin po namin yung gawa namin sa kanya sa Bangkal Extension. Ayan, maraming salamat po boss sa pagtitiwala. Ayan, mga casement window po. At mayroon tayong fix na using 10 mm clear glass. At mayroon tayong glass door. May sliding at mga casement window with screen po yun. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Ayan mga idol, update-update lang tayo sa ginagawa ni Kabubog Louie. Project namin kay Ma'am Kuni kasama. Dahil ako po, meron po ako mga inaasikaso yung mga binibiling materyales para sunod-sunod na ang paggawa namin. Naglilista ako at nagko-compute dun sa mga sinukatan namin kahapon at dun sa project ko kay Boss John, ano, Boss John Corpus, Engineer John Corpus, kino-compute ko pa po mga idol kabubog. Yun, using ano dun, mga idol, mga matte gray. Matte gray aluminum with dark gray glass.
Ayan, tinatabas na ni Kabubog Louie ang aluminum composite panel. At maya maya mga idol, Kabubog, ay pipick up tayo ng materyales sa EMC. EMC Aluminum and Glass Supply ng Santa Rosa 1, Marilao, Bulacan. Pipick up tayo dun mga idol. Ayan na po, nilagay na ni Kabubog Louie yung aluminum composite panel. Glossy white double po yan mga idol. Yan ang ano namin dyan ay aluminum CR po yan sa apartment ni Ma'am Kuni kasama ng Kamangyanan. Ayan, dun sa bandang taas mga idol, mayroon siyang smoke glass. Dalawa pong piraso yan. Wala na po siyang amba mga idol dahil direct na po siya sa simento. Mayroon na pong ano, nosing. Yung simento linamay, nosing na po. Yan po, ginagawa ni Kabubog Louie. Kasi mga idol, kukulangin kami ng composite panel. Ayan o. Isa na lang. Kaya pipick up kami sa EMC Aluminum and Glass Supply mga idol. At mayroon din kaming mga ano doon. Mayroon kaming mga pipick upin na materyales doon. Yung materyales ko kay Architect Dan Manalang ng May Kawayan at saka kay Sir Hermie de Leon ng Kamangyanan. Yan, pipick upin namin yung materyales. At kay Ma'am ano pala mga idol ay kay Ate Tis in Boss Jun Dakpano. Yan, may ginagawa kami mga idol. Aluminum cabinet. Tapos yung sa opisina ng anak niya mga idol, ginagawa namin. Kaso hinihintay namin yung pull-out basket. Tapos yung nandun po sa opisina ng ano niya, anak niya, gagawing opisina ay actual namin gagawin yun. Ayan, maraming salamat mga idol sa mga followers natin dyan sa Facebook page, subscriber sa YouTube channel, lalong-lalo na sa mga OFW natin, kung saan sulok ng mundo kayo naroon, sana po palagi kayong mag-iingat. And lalong-lalo na sa mga nagpapagawa mga idol kabubog, ayan, shout out po, mag-iingat po kayo dyan palagi. Kung mayroon po tayong mga viewers, subscriber, followers natin sa Facebook page na mga OFW, yan, nagmi-message sila sa akin para magpagawa. Ayan mga idol, nag-i-screen na si Kabubog Louie.
Yo, yo, yo.
Ayan, sa mga gusto pong matuto mga idol kabubog o kaya sa mga baguhan dyan na medyo ano, kulang pa ang experience, yan, palagi nyo pong panoorin ang aking video. Tiyak mga idol, makakakuha kayo dun ng konting idea. Ayan, kung idea lang naman ang pag-uusapan mga idol, sigurado naman matututo kayo ng kaunti. Kaunti lang mga idol, wag marami sa aming mga video. Ayan, yung may mga katanungan pala dyan mga idol, research nyo na lang po sa aking mga video. Mayroon dyan lalabas. Minsan, balikan nyo yung mga previous video ko, nandun po yun.
Ayan, shout out po sa inyo sa mga nagko-comment sa aking video na marami daw silang natutunan ng dahil sa mga video ko. Ayan. Ayos, thank you very much din mga idol kabubog. Maraming salamat sa panonood. Marami na daw silang natutunan, nakagawa na daw sila ng sarili nilang bintana, naka-DIY na sila ng pinto. Ayan, okay okay yan mga idol. Kayang-kaya nyo yan mga idol kabubog. Sundan nyo lang ang aming ginagawa. Panoorin nyo ang aming video. Ayan mga idol. Ni-spray na ni Kabubog Louie. Yung para yun sa sliding window dalawa, madam. Ah, mga idol. Ayan, ito na yung isa. Doon yung ano. Ayan, pagkatapos niya mga idol, pipick up muna kami ng materyales sa AMC. Kukunin namin yung order namin ng materyales para maputol-putol na namin. Para maka-overtime kami mga idol. Kahit 2 oras, okay na yun. Makabawas-bawas sa trabaho mga idol kabubog. Ayan. Ito na yung dalawang pinto mga idol. Oh. Ano. Ito na yung isa mga idol. Oh. Itong isa kulang pa ng isang ano. Ito pala, kulang pa ng isang cladding. Kaya order kami ng isang cladding rin sa AMC. Ayan, si Kabubog Louie. Ayan mga idol, sa mga followers ko dyan. Ayan, paki-comment mga idol kung mga taga saan kayo para alam namin kung saan nakaabot ang aming video. Ayan, nandito na kami mga idol. Oh. Ang order namin. Sinicheck na ni madam. Dito sa AMC. Ayan mga idol, kinucheck ni Kabubog Louie. Kung may kulang daw mga idol. Oh. Ayan, oh. Ayan ang order natin mga idol. Ayan, sa project natin yan sa Kamangyanan, tapos sa Meycauayan, Bulacan. Ayan, shout out kay Architect Dan Manalang and Sir Hermine Leon. At ganoon na din po kay ano, kay Boss Tolits. Dito tayo sa AMC.
Ayan mga idol. Nakarga na namin mga idol, oh. Yung pipick upin namin materyales ngayon. Ayan, kay Architect Dan Manalang ng Meycauayan at kay Boss Hermie de Leon ng Amangyanan. Ayan, tinatali na ni Kabubog Louie mga idol. Babanatan namin yan, ma-overtime namin mamaya. Mga idol, nandito pa kami ni Kabubog Louie mo.
Yo, yo, yo!
Hinihintay namin yung resibo namin mga idol. Ayan yung pinamili namin, no. Ayan, chinecheck ni Kabubog Louie mga idol, oh. Accessories natin, no. Yan lang. Yung kumain ka naman ng kunin mo ano. Kuha natin.
Ano pa nga eh?
Baba, baba.
Ayan, idol, yung materials namin. Mabigat. Ano po yung pinili namin, mga idol, oh. Yan yung mga accessories.